Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Hindi nga inaasahan nito ngang si Divina na pag-uwi nga nila ng kanyang tahanan at sinundo nga itong siya Princess nga sa hospital ay merong dalawang pulis na nag-aabang sa gate ng kanilang bahay at dito nga ay i-invite nga nila itong si Divina sa presinto para nga sa maraming katanungan at walang kaalam-alam o ka-idea ito ngang si Divina kung sino ang nagpatawag sa kanya sa presinto at kung bakit siya sinundo ng dalawang mga pulis, habang ito namang si Leilani ay nakagising na nga mula sa kanyang pagkakakomatos sa ginawa nitong si Divina. Ito na ba ang tatapos ng masasayang araw nitong si Divina? Ay muli na ngang magsasalita itong si Leilani, habang ito namang si Justin ay nagsabi na nga ng kanyang saloobin dito nga kay Princess at nagtapat na siya ng tungkol sa kanyang nararamdaman dito. At dito naman ay nasulsulan pa nga ng bruhang si Divina ito ngang si Princess na kung maaari daw ay sagutin na si Justin para naman daw maging masaya at maligaya ang kanyang buhay, basta ang importante daw ay huwag na huwag niyang pababayaan ang kanyang pag-aaral dahil ito ang nais nga nitong bruhang si Divina para nga tuluyan nang mailayo si Savior dito nga kay Princess. Kung kaya't dito ay masayang masaya na nga din ang bruhang si Libby dahil nagtatagumpay na sila sa kanilang mga kasamaan. At dito naman na ay isa rin talagang hindi na matatanggap pa ni Divina ang mangyari sa kanya dahil ito na ang pagbabalik ni Divina sa loob nga ng Kaloboso. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!